Pinag-aaralan na ng Pilipinas na mag-angkat ng bigas mula Argentina sa harap ng numinipis umanong supply sa bansa.
Pero ayon mismo sa kapatid ng Pangulo, gawa-gawa lang ang krisis sa bigas. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Sa gitna ng paglobo ng presyo ng bigas sa world market, nagsimula ng maghanap ng iba pang alternatibong pagkukunan ng supply ang Pilipinas. Sa pagbisita ni Foreign Affairs Secretary Enrico Manalo sa Argentina, tinalakay niya kasama si Foreign Minister Santiago Cafiero ang posibilidad pag-angkat ng Pilipinas ng bigas sa kanilang bansa. Pero kung ang kapatid ni Agriculture Secretary at Pangulong Bongbong Marcos na si Senator Imee Marcos ang tatanungin, hindi pa dapat mag-import ng bigas sa ngayon dahil hindi raw siya kumbinsido na may krisis sa bigas.
Bonggang-bongga ako tutol dyan. Unang-una, wala namang krisis sa bigas. Ba't gawa-gawa ng ganyan? Dapat yung importation, last resort. Eh, ang dami pang binibentang bigas.
Kung datos mula Enero hanggang nitong Hulyo ang titingnan, aabot na sa humigit kumulang two point three million metric tons ng bigas ang inangkat ng Pilipinas. Siyam na pung porsyento nito ang kinuha sa Vietnam, habang limang porsyento ang sinuplay ng Thailand. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos sa pagdalo niya sa ASEAN Summit sa Singapore ngayong linggo na hindi dapat umasa sa importasyon ang Pilipinas.
Of fossil fuels to renewables. And so that's why we continue to, that's why we continue to court.
Pero sa huling ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia, tinanggap ng Pangulo ang panukala ng Vietnam na limang taong kasunduan para mag-angkat pa ng bigas ang Pilipinas. Hindi tuloy nakapagtataka na naungusan na ng bansang China bilang numero unong rice importer sa mundo. Ayon sa U S Department of Agriculture o U S D A, posible pang sumampa sa halos apat na milyong metriko toneladang aangkatin ng bigas ng bansa ngayong taon at sa twenty twenty-four. Mas malaki kumpara sa three point five million metric tons na projected imports ng China. Ayon naman sa Federation of Free Farmers, hindi na yan bago, lalo't umaasa pa rin ngayon ang gobyerno sa importasyon para punan ang kakulangan ng supply ng bigas.
Parang they are saying if everything stays the same and the, the, the government programs stay the same, then the imports will increase. No? Eh, ang implication nun, the government programs are not succeeding in improving local production.
Ayon naman kay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, asahang mababawasan ang rice importation ng Pilipinas ngayong taon dahil lumakas naman daw ang lokal na ani ng mga magsasaka. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.